Dahilan kung bakit ang isang lalaki ay talagang naghuhumabol o naghahabol sa iyo kapag ka lumayo ka. Okay, kaya lagi kong sabihin sa inyo mga kamamay, huwag kayong maghahabol. Instead, lalaki ang inyong paghabulin at mangyayari lang yon kapag ka ginawa nyo na mag-lie low, lumayo, mag-no contact rule sa isang lalaki. So sa video ito, alamin natin kung bakit nga ba nagagawa ng isang lalaki ang habulin ka o maghabol sa iyo right after na lumayo ka sa kanya. Mga kamamay, alam ko exciting yung video ito, exciting yung topic na to. Huwag niyo sanang kalimutan muna na pindutin ang subscribe button at i-like ang video ito para sa mas marami pang love advice na po pwede kong i-share sa bawat isa sa inyo. Alam ko, iba-iba ang problema nyo. Alam ko, iba-iba ang nararamdaman nyo, iba-iba ang pinagdadaanan nyo, pero meron tayong mga subscribers na pare-parehas ang nagiging sitwasyon. Okay? So ngayon, simulan na natin mga kamamay kung ano nga ba yung mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay nagagawang maghabol kapag ka lumayo ka sa kanya. So number 1, muling nabubuhay ang dating pag-ibig niyang natutulog para sa iyo. Yes mga kamamay, muli niya pong mararamdaman yung kawalan mo, muli niyang mararamdaman yung pag-ibig mo, muli kanyang mamimiss, muli kanyang hahanapin. Kasi nga lumayo ka na eh. Hindi ka na nagparamdam, hindi ka na kagaya ng dating sweet, hindi ka na kagaya ng dating ikaw yung naghahabol, hindi na ikaw yung kagaya ng dating ikaw madalas ang mag-update. Ngayon, lumayo ka na nga sa kanya. No contact, no chat, no text, no video call, o kung ano pa man, hindi ka na niya makita, hindi ka na niya makontak, hindi ka niya makausap. So ngayon, muling mabubuhay, muling makikita ng isang lalaki yung pag-ibig niya para sa iyo, sapagkat bago ka mawala, hindi mawawala yung pag-ibig niya para sa iyo. Ibig sabihin, iisipin niya na habulin ka muna bago ka tuluyang lumayo. Ganoon naman talaga eh. Kapag ang isang babae ay lumalayo sa kanya o nawawala na yung interest mo sa kanya, mafe-feel niya yon. Okay, ngayon, pag hindi kanya kayang mawala, ibig sabihin, parang nasagi lang yung kanyang isipan sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat o sa mga makamundong bagay. Halimbawa, nakuha lang yung attraction niya dahil doon sa mga makamundong bagay na hindi naman dapat. Ngayon, makikita kanyang lumalayo. Paparahin ka niya. So ngayon, mawawala yung attention niya dito, magpo-focus siya sa'yo. Okay, kaya siya yung maghahabol. Okay, mawawalan siya ng ano eh, diamond. Okay, mawala na yung tanso, wag lang yung ginto. Ika nga. Okay, so una kanyang hahabulin. Kaya mga kamamay, napakahalaga ng paglayo ninyo kung sakali hindi na kayo napapahalagahan ng isang lalaki. Diyan po magigising ang natutulog niyang pag-ibig sa iyo. Kaya mga kamamay, huwag niyo sanang Ikaw walang bahala yung inyong paglayo kung sakaling ang isang lalaki hindi nagbabago, lagi kang sinasaktan, matuto kayong lumayo para habulin kayo. Okay? So number 2, biglaang babagsak ang pride niya sa iyo. Yes mga kamamay, kung lalayo ka, hindi mo na siya pakikinggan, hindi ka na makikipagtalo sa kanya, hindi ka na makikiusap, hindi ka na magmamakaawa sa kanya, na pakinggan ka, okay, na makinig sa iyo. Ibig sabihin, babagsak ang pride ng isang lalaki mga kamamay kapag ka lumayo ka. Okay, ngayon, makikiusap siya sa iyo. Siya naman ngayon makikiusap na huwag kang lumayo sapagkat hindi niya makita ang kanyang sarili nang wala ka. Okay, ngayon, yung lahat ng kanyang kayabangan, lahat ng kanyang ego, lahat ng kanyang pride, bababa yung lahat, babagsak yung lahat sapagkat ikaw na yung magiging kapalit eh. It's either kapag ka hindi pa niya yun ibinaba, hindi pa niya yun ibinagsak, ikaw yung mawawala. At para mangyari na hindi ka lumayo ng tuluyan, ibababa niya lahat ng pride niya sa iyo. Magbabago siya ng pilit. At ikaw nga na si Ewan, ibabalik. Bakit? Eh kasi umaasa ka na baka magbabago siya. Pero wala namang masama kung umasa ka. Kung siya ay nangako, pero sa susunod na pagkakataon na nasirain niya yung mga pangako niyang binitawan sa iyo, it's time to let go. It's time na lumayo na ng malayo. Huwag niyo na siyang habulin, huwag niyo na siyang balikan. Sapagkat mauulit lang na mauulit, sasaktan ka lang ng sasaktan. Kaya mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo, babagsak ang pride ng isang lalaki kapag ka pinili mo ang lumayo sa kanya. So number 3, ikaw na lang ang tanging nilalaman ng kanyang isipan oras-oras. Yes mga kamamay, kapag ka ikaw ay hindi naghabol, ikaw yung lumayo sa kanya, magiging laman ka ng isipan ng isang lalaki oras-oras. Kasi hindi siya makakagawa eh. Hindi siya makakapagtrabaho, hindi siya makakagawa ng kung ano mang ginagawa niya sapagkat nasa iyo ang atensyon niya, sa iyo nakafocus. Okay, iniisip niya kung paano ka babalik, iniisip niya kung ano yung nagawa niya kasalanan sa iyo, kung kailangan niya bang mag-sorry, kung ano yung dapat niyang hakbang na gawin. Lahat, lahat magiging magulo sa kanyang isipan mga kamamay hanggang sa, yan nga, isa-isa nang bumaba ang kanyang pride, siya na yung maghabol sa iyo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, kapag ka hindi kayo naghabol, ang isang lalaki ang maghahabol sa inyo. Ang isang lalaki ang magbababa ng kanyang sarili sa inyo, bumalik lang kayo. So next, dito maiisip din niya na baka sa mga nangyayari kung bakit ka lumayo ay sumobra na siya. Sumobra na siya sa higpit, sumobra na siya sa pagkukontrol, sumobra na siya sa ugali niya. So lahat ng bagay na yan, maiisip ng isang lalaki, magsisisi, okay? Hahabulin ka, magsusorry, luluhod sa iyo, yung iba umiiyak pa.
para lamang bumalik ka. Talagang mangyayaring magsisisi ang isang lalaki, luluhod sa iyo, iiyak. Maiisip niya na mali yung kanyang mga ginawa sapagkat lumayo ka na eh. Pinili mo nang iwan siya, pinili mo nang lumayo, pinili mo nang mag-no contact rule. Kaya maiisip niya na sisihin ang kanyang sarili sa mga nangyari sa inyong relasyon. Yan yung mga bagay na naiisip ng isang lalaki kapag ka hindi ka naghabol sa kanya. Kaya napakahalaga po mga kamamay ha, na kailangan nyong piliting lumayo o mag-lay low o mag-no contact rule kung hindi na po kayo napapakinggan, hindi na po kayo napapriority o hindi na po kayo minamahal. So next, dahil sa paglipas ng araw at linggo, mamimiss ka na niya. Yes mga kamamay, mamimiss ka na niya. Tataas na yung attraction mong muli sa isang lalaki kapag ka hindi ka naghabol, hindi ka nagparamdam, hindi ka nag-message, hindi ka nag-chat. Ang isang lalaki ay parang masisiraan ng ulo kapag ka ganyan. Yung tipong bigla ka na lang nawala, yung tipong hindi ka na lang bigla nagparamdam, isang linggo, okay, pag umabot lalo ng isang buwan, baka kung saan-saan ka niya hahanapin, lahat ng kaibigan mo, kukontakin niya. Lahat ng Facebook account mo, titingnan niya. Kung saan ka niya po pwedeng makita, hanapin. Hahanapin ka niyan mga kamamay. Dahil namimiss ka na niya. Dahil hinahanap niya yung dating ikaw. Kaya mga kamamay, kung gusto mong tumaas muli ang value mo pagdating sa isang lalaki, kailangan mo muna sigurong lumayo, huwag magparamdam, huwag maghabol. Kasi nakakababa talaga ng value ang paghabol eh. Okay? Kaya lagi kong gabay, lagi kong sabi sa mga kababaihan dito, wag na wag kayong maghahabol dahil mga babae kayo, dapat kayo ang hinahabol. Dapat kayo ang binibigyan ng atensyon. Dapat ang ginagawa nyo, pinapataas nyo ang attraction ninyo, nagpapaganda kayo, nag-aayos kayo para manghinayang ang isang lalaki, para magtaka ang isang lalaki, para matakot ang isang lalaki na baka makuha kayo ng iba. Okay? Gawin nyo lang yung mga sinasabi ko mga kamamay, sigurado ako, after a month, after a week, hahanap-hanapin ka niyan kasi mamimiss ka niyan eh. Hindi ka lang dumaan sa kanyang buhay, naging parte ka ng kanyang buhay mga kamamay. Lalo na kung wala kang ginagawang masama sa kanya. Okay? At lalayo ka sa kanya dahil sa mga ginagawa niyang hindi maganda sa iyo. Naku mga kamamay, after baka isang linggo pa lang, luluhod na yan sa iyo, iiyak na yan sa iyo. Dahil ano, magmamakaawa na bumalik ka. Okay? Magmamakaawa na patawarin mo siya dahil sa mga nagawa niya kasalanan. So yan yung mga bagay na nagagawa ng isang lalaki kapag ka hindi ka naghabol sa kanya. So next, ito ay dahil sa mahihirapan siyang muling humanap ng katulad mo. Yes mga kamamay.
Hindi niya maiiwasan na isipin na baka wala na akong makitang kagaya mo, lalo na kung nagpakita ka sa kanya ng kabutihan, kabaitan, pag-aalaga, concern, lahat na ginawa mo sa kanya pero nasa kanya talaga ang problema. So ngayon, maiisip niya na baka wala na siyang makitang kagaya mo. Kaya ang isang lalaki ay maghahabol ng sobra. Ika nga sabi nila, eh, iyak baboy ang gagawin ng mga yan sa inyo para lang manumbalik kayo. Kaya mga kamamay ha, wag na wag muna kayong magpapadala sa mga malalambing na salita, mga masasarap na sorry sa inyo. Okay? Baka mamaya konting puri lang sa inyo, manumbalik agad kayo eh. Maging marupok agad kayo. Wag muna mga kamamay, turuan nyo ng leksyon ng isang lalaki. Hanggat hindi siya natututo, wag kayong bumalik. Kasi ang hirap naman kung bubula-bulahin muna kayo tapos babalik agad kayo, baka mamaya maging paulit-ulit na lang ang sistema, kawawa pa rin kayo mga kamamay. Okay? And last, dahil matatakot siya sapagkat marami ang nakaabang sa iyo. Yes mga kamamay, dahil nga high value ka, maganda ka, mabait ka, maalaga ka, lahat na ng ugaling maganda nasa iyo. Dahil nasa lalaki ang problema, lumayo ka sa kanya, hahabulin ka niyan ng pilit sapagkat iisipin niya na maraming nakaabang sa iyo. Maaaring marami ang sumalo sa iyo sapagkat wala ka naman talagang problema eh. Nasa kanya lang ang problema. Napaka-selfish ng mga kalalakihan, mga kamamay, kapag nakikita niya na maaaring merong sumalo sa iyo, maaaring marami nakaabang sa iyo. Okay? Hahabulin ka niyan. Kapag ka wala kang problema, hahabulin ka niyan kapag ka maayos ka. Kaya yan yung isang dahilan mga kamamay kung bakit hinahabol ka ng isang lalaki dahil sa marami ang nakaabang sa iyo sa labas. Marami ang gustong kuhanin ka kapag ka nagkataon. So yun lang muna sa ngayon mga kamamay, ang mga bagay na dapat niyong malaman kung bakit ang isang lalaki ay talagang naghahabol oras na lumayo ka sa kanya. So mga kamamay, sana kahit papaano makatulong yung video ito na maimulat kayo sa katotohanan ng pag-ibig. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito. So may mga katanungan, mga gustong pa-shoutout, mag-comment lang po kayo kung bahala sa inyo next video. So paano mga kamamay, mahal na mahal ko po kayo, huwag niyo kalilimutan yan. Paalam.